Kayo ho ba ay may na, mga natatanggap na pagbabanta sa buhay, ah, Agent Morales, mga death threat?
Meron po. At eh, meron po, meron po. At ang uh, isa nga rito eh, yung na-record dun sa C C T V na talagang tahasan na sinabi ni Eric Santiago habang kausap niya si Romy Enriquez na papatayin yan. Alam mo naman, papatayin yan. So yun, hindi ko pinagwawalang bahala yun dahil nga malinaw na malinaw yung pagkakasabi at yung ano no, kung sino-sino yung mga tao na nasa likod nun.
Sir Jonathan, si Admar Pito, magandang gabi. May aabangan pa ba tayo?
Magandang gabi po.
Uh, dahil sinasabi na ni Senador uh, uh, Bato de la Rosa na inaantay na lang siguro yung kay ano, kay uh, Kumar, no, kung uh, gagaling na siya or kung may uh, clearance na, maaaring may pagpatuloy yung uh, pagdinig. Sa pagpapatuloy po ng uh, pagdinig na yan, meron pa bang dapat abangan ang uh, taong bayan, lalo na po mula sa inyo?
Opo, ang ano ko po dito is yung patunayan, ano, yung ipinakikita ng P D E A na na hawak ni Senator Jinggoy Estrada na Xerox copy ng aking di umano'y P D S. Kasi ang gusto ko mapatunayan dito ay ipakita yung ano no, tunay na kopya, hindi Xerox, yung tunay na kopya ng P D S. Dahil dahil ako'y naniniwala na yung P D S na ipinakikita ay uh, peke, ano, o huwad. At ito ay dinoktor lamang upang ako'y palitawin na, na isang sinungaling. Kasi sa mga ano no, sa mga P D S na aking isinusumite, lalo sa P N P at sa P D E A mismo, ay nakalagay doon kung ano yung mga kaso na aking kinaharap at ito ay mga nakalagay kung ano nangyari. Kaya nga nag ano eh, nag nag-a-appear doon yun eh. Unang-una, kagaya sa N B I clearance, ano? Sa N B I clearance kasi nakalagay sa akin no criminal conviction eh, no? Hindi kagaya ng mga ordinaryong tao na hindi nasasangkot sa anumang kaso, nakalagay no derogatory records or, uh, or yung no, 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 no records on file. Kaya sa akin, no criminal conviction. Kaya hindi po pwede na kapag ka ikaw eh, kagaya niya, magsasabit ka niya, talaga aalamin ano ba naging kaso mo kasi nakalagay rito no criminal conviction. Ganon din sa mga administrative, ano, no? Administrative cases na kinaharap ko. Kaya imposible yung maglalagay ako ng no doon sa tanong na have you ever been uh, administratively o criminally charged? Kasi nilalagay ko talaga, nag-yes ako doon. Kasi nakalagay doon, please specify. So, ganun din, doon sa kahilingan ko na ipatawag yung mga yung mga ano no, yung mga personalidad na nabanggit ko sa video, katulad ni First Lady Luisa Marcos, ano, dahil malinaw na malinaw naman doon sa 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 video no na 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 ano no na doon sa pag-uusap ni Romeo Enriquez at saka ni Picoy, no, ni Eric Santiago, eh may mga binanggit na pangalan doon. Kaya nga sa akin, ganang akin, dapat itong mga tao na ito maipatawag at eh, mai ano no, maikunan ng pahayag at maipahayag nila yung kanilang panig.